May pulmonya po ang anak namin.
Bacterial pneumonia. Mga ilang araw na din siyang hirap sa kanyang paghinga.
Ano? Bakit hindi niya sinabi sa amin? Ayaw niya siguro kami mag-alala.
Sige po, mauna po muna ako. May asikasuhin lang po ako mga pasyente.
Salamat, Doc.
Sis, chill lang kayo ha. Nandito ako para tumulong.
Kaya namin to, Jade.
Sigurado ka, sis? Eh, paano pag mas lalong lumala yung kondisyon ni Mookie? Paano niyo babayarin yung bills dito sa ospital? Anong ipambibili niyo ng gamot? Di ba ikaw nga mismo nagsabi, sis, wala ka pa rin trabaho hanggang ngayon? Ito namang si Danilo, ilang buwan nang hindi sumasahod. Siyempre, kailangan pa niyang ipaayos yung damage ng van. Sis, sorry. Pero hindi naman sa nagiging atribida ko. Pero shinare kasi sa akin ni nanay kung ano yung sitwasyon niyo ngayon at gusto ko lang naman talagang makatulong sa pamangkin ko. Alam ko na mahina yung immune system niya. Paano kung siya yung mag-suffer? Papayag ba kayo dun? Maiintindihan ko kung hindi niyo tatanggapin yung tulong ko. Hindi ko ipagpipilitan yung sarili ko.
Jade?
Yokoso! Yokoso! Pasok! Pasok! Huwag mahiya! Welcome to our new home!
Sabi, oh. Ganda naman na itong bahay.
Yokoso! Bongga! Ay! Danilo! By the way, may good news pala ako sa'yo.
Oh, Jay.
Bale, yung damage dun sa delivery van mo, okay na yon. Nabayaran ko.
Naku, nakakahiya naman sa'yo, pero salamat ah. Pero babayaran ko, hulugan nga lang, okay lang ba?
Ano ka ba? Hindi na kailangan. But if you insist, pwede naman. I can offer you a job. Kung gusto mo, pwedeng ikaw yung maging driver ko kapag nag-start na akong magtrabaho sa Artemis Pharmacy.
Talaga? Naku, okay yun. Call ako dyan. Sige.
Dan, baka pwedeng bayaran na lang natin si Jade para hindi naman nakakahiya sa kanya. Tsaka para hindi ka na rin umalis sa trabaho mo.
Pero...
Anak, ano ka ba? Pumayag ka na. Ayaw mo nun, dito na lang magbibiyahe si Danilo, hindi na sa mga probinsyang malalayo.
Oo nga naman, Emma.
Oh, by the way! Meron pala akong sorpresa sa inyong lahat. Loida, pakibigay na yung mga regalo. I have welcome gifts para sa inyong lahat.
Regalo?
Wow!
Siyempre, bagong bahay, di ba?
Jade, pati kami meron. Maraming salamat. Ibang klase ka talaga, Jade.
Kabogera ng taon, ha, Pandar?
Na bagay. It's nothing.
Wow, tingnan mo.
Enjoy!
Nito, oy!
Ganda naman nito. Ang dami naman nito. Damit. Tapos, may nakakahon pa dito. At, uy, ano to? Anak, maraming salamat dito. Ay, anak! Alahas. Ngayon ako nagkaroon ng ganito kagandang alahas. Maraming salamat.
You're welcome.
Ay.
Danilo! This is for you!
Nako, salamat, salamat, Jade.
Ako, sana magustuhan mo. Ako talaga pumili niyan.
Salamat, ha?
Tita Jade, thank you po! You're welcome, baby girl!
Thank you, Tita.
Latest model niya.
<laughs>
Tingnan niyo po na yung may bago na ako cellphone. Welcome to your new hell, Emma. Hindi lang si Mookie ang aagawin ko sa'yo. Lahat tong mga taong mahal mo.
Salamat.
Mas madali gawin yan.
Eh, ganon. <laughs> Ganon. <laughs> Sige, sayo lang kayo dyan, ha? Eh mo, tingnan mo yung anak natin. Tingnan, sayo ng sayaw. Saya-saya. Di ba? <laughs>
Dahil kay Jade.
Oh, eh, bakit may problema ka ba kay Jade?
Hindi, wala. Nalulungkot lang ako. Kasi di natin kayang ibigay kay Mookie yung mga bagay na magpapasaya sa kanya. Gaya nito, may magandang bahay, maraming pagkain. Ayan, nagsasaya sila. At hindi lang si Mookie yung kaya niyang pasayahin. Lahat sila. Tingnan mo si nanay. Kung gaano kakinang yung mga alahas na binigay sa kanya ni Jade, higit pa dun yung ngiti niya. At ikaw,
Oh, bakit ako?
siyempre, ang saya-saya mo kasi binayaran ni Jade yung mga atraso mo dun sa kumpanya na pinagtatrabahuhan mo. Tapos kinuha ka pa niyang driver.
Alam mo, nagseselos ka lang eh.
Hindi ah.
Huwag kang magselos. Ano ka ba? Tara, sayaw na lang tayo.
Ano sa'yo? Ano ka ba?
Eto, tara, sayaw tayo. Ganyan, no?
Eh, tumigil ka nga,
Eh, no, ganyan, no? Gayahin natin sila, oh.
nakakahiya.
Ganyan, no? <laughs> Oo, di ba? <laughs> Oo.
Huwag ka baka makita.
Ano ka ba? Anong nakakahiya doon? Ngayon lang ba sila nakakita ng mag-asawa na sumasayaw, di ba?
Huwag ka nga makulit. Ang kulit mo naman.
Ito, sasayaw lang tayo, oh.
<laughs> Ay, ikaw talaga.
Tapos yakap, ganyan. Oh, di ba?
Ano ba eh?
Sweet niyo naman.
Ah, Jade.
Ay, kain ka.
<laughs> Sige.
Pahingi ah.
Sige.
Sige lang. Sayo lang kayo.
Manok, gusto mo?
Ah, eto muna.
Sabi mo kanina gusto mo.
Dami.
<laughs>
Sige lang, Emma. Enjoy your happy moments while you still can. Hindi magtatagal yan.